Bali, ito yung pagsukat ng flooring. Yung level ng flooring. Ito, gagamit tayo ng hose na may tubig. Ayan, pagtatapatin natin dito natin. Mamark tayo dito. Ito, ito ko kayo. Lalagay mo dyan tong ito, yan, hose. Ayan, pag nagtapat, pag nagtapat na yung tubig, mamarkahan mo dun sa kabila. Ayan. Tapos, ito. Ito ba ng mga ito? Ito, para makuha mo yung sukat ng flooring, sukatin mo to. Sukat ko dyan. Sa baba, ito yung, ayan, bali nasa sixty-eight. Ito yung magiging flooring niya. Sa baba, ito mo. Ayan, ito yung magiging flooring. Dito tayo sa kabila. Tapos dito, nag-mark din kami dito. Ito.
Ay!
May ginagawa na! Ito, nag-mark kami dito ng ito, yung sukat ng level. Tapos ayan, sa baba. Ayan, pantay siya. sixty-eight. Ayan, sixty-eight. Pare-pareho siya dito siya. Ayan, up. Ayan, bali ganun. Sa lahat na yan. Mga magsulok. Ayan. Tapos, dito magbabawas tayo dito. Ito, medyo mataas dito. Babawasan ng konti. Iyon, doon. Dito mababa. Dito tayo magdadagdag. Ayan. Kailangan, ano ko, ano ko, ano ko, ano ko, ayan yung mga tansi. Yung mga tansi, makikita nyo yung kung alin mababa at mataas na na ano na flooring. Ayan, bali dyan na susunod sa may tansi, sa P C, sa P C na lang tayo susunod. Para hindi, walang manipis tsaka walang makapal na na flooring. Okay. Ayan.